Alam nyo bang sa isang kilo lang ng chicken neck ay makakagawa na tayo ng ganito karami ng chicken skin? At ganito naman karami na chicken neck balls? Ayos na ayos tong lulutuin natin, pangpulutan man o pang-ulam. At sa dami nitong magagawa natin, kahit sampung tao ay makakapag-ulam na nitong chicken neck recipe natin. Ano pang hinihintay natin? Let's start! Dito po ay may binili tayong isang kilo ng chicken neck. Sobra lang po ng ilang guhit kaya umabot ng one hundred eleven pesos. ninety-five pesos lang po kasi ang per kilo ng chicken neck sa supermarket. Bali, ang gagawin natin dito ay huhugasan itong maigi at tatanggalan natin dito yung tubo na nakadikit dito sa leeg. Ganito ang itsura niyan, guys. Kasabay ng pagtanggal ng tubo ay tatanggalin din natin dito yung tira-tirang mga balahibo. Matapos malinisan ay hugasan pa ulit natin ito ng isa pang beses. Matapos mahugasan ay titimplahan na natin itong leeg ng manok. Maglalagay tayo dito ng nasa tatlong kutsarang patis. Isunod na din natin dito ang estimated two tablespoon ng pamintang pino. Haluin at masamasahin natin ang mga leeg ng manok. At para mas manuot ang mga pampalasa na inilagay natin, ay imamarinade naman natin ito ng kahit dalawang oras lang. Mas mainam sana kung overnight ninyo itong ibababad dito para mas maging malasa ang mga leeg ng manok. Pero kung nagmamadali naman kayo, one to two hours ay pwede na po dito. Habang nakamarinade ang mga chicken neck ay magagawa naman tayo ng breading dito. Sa isang bowl ay pagsasama-samahin lang natin ang one and a half cup ng all-purpose flour. Sunod ay half cup ng cornstarch. At maglalagay din tayo dito ng one kilogram pack ng crispy fry breading mix. Gagamit tayo nito para hindi na tayo bibili pa ng onion powder, garlic powder at spices ng magkakahiwalay. Halu-haluin hanggang sa magsama-sama na ang mga ingredients. Once ma-prepare na natin ang pang-breading, ay balikan naman natin itong minarinade nating mga chicken neck. After ng two hours ay eto na yung mga chicken neck natin. Ang sunod na gagawin naman natin dito ay paghihiwalay natin yung balat ng manok sa mismong leeg nito. Sa ganitong paraan po ay mas mapaparami pa natin yung magagawa nating chicken neck recipe. Once okay na, ay eto na yung mga napaghiwalay natin. Unahin muna nating i-process ang chicken skin. Ang gagawin natin dito ay gugupitin muna natin ito sa dalawa. Masyado naman po kasing malaki kapag hindi natin ginupit. Matapos magupit-gupit ang mga balat ng manok, ay lalagyan naman natin ito ng isang pirasong itlog at saka halu-haluin. Once okay na, ay iko-coat na natin yan sa ginawa nating pang breading. Coat nating maigi ang mga chicken skin para lahat ng part nito ay makuvera ng breading mix. At saka natin yan iluluto directly sa pinainit nating mantika. Kailangan po na mainit na mainit na talaga ang mantika natin bago ilagay ang mga chicken skin. Medyo high heat po nakalagay ang apoy natin dito, guys. Lutuin lang natin ang mga chicken skin hanggang sa maging golden brown na ang mga ito. Estimated cooking time lang po nito ay nasa ten to twelve minutes lamang po.
Once maging golden brown na, ay pwede na nating hanguin ang mga ito. O, di ba guys? Ang ganda ng pagkakaluto natin dito sa chicken skin. Itsura pa lang talaga ay mapaparami ka na ng kain. Sunod naman natin ay yung chicken neck balls. Bali, ang gagawin muna natin sa mga leeg ng manok ay hahatiin natin ito ng two to three pieces. Masyado po kasing mahaba ang leeg ng manok kaya kailangan natin niyang putulin. Matapos nating maputol-putol ang leeg, ay gagawa naman tayo ng butter mixture nito. Nito guys ay may natira tayong breading mix ng niluto nating chicken skin. Magagamit pa din natin yan dito guys. Dagdagan lang natin yan ng one cup ng all-purpose flour, one half cup ng cornstarch, one teaspoon ng rock salt, at isang sachet ng seasonings. Halu-haluin hanggang sa magsama-sama na ang mga sangkap. Next ay maglalagay naman tayo ng tubig dito. Paunti-unti lang po ang lagay para hindi tayo mapasobra ng lagay dito. Haluin hanggang sa wala nang masyadong buo-buong harina dito sa ating butter mixture. Matapos mahalo-halo, ay ilalagyan naman natin yan ng shredded carrot. Optional lang naman po ang carrot dito guys. Pangdagdag kulay at sustansya kasi ang carrot dito sa ating butter mixture. Sa huling pagkakataon ay haluin natin itong muli. Once okay na ang butter mixture, ay pwede na nating ilagay paunti-unti yung mga leeg ng manok. Bali, ang gagawin lang natin dyan ay i-coat natin isa-isa ang mga chicken neck gamit ang dalawang kutsara. Then, directly natin itong ilalagay sa mainit na mantika. Tuloy-tuloy lang sa pagko-coat at paglalagay dito sa kawali hanggang sa makarami tayo. Huwag nyo na lamang po masyadong damihan guys at baka po magsiksikan at magdikit-dikit yung mga niluluto natin. Nakalagay ulit ang apoy natin dyan sa medyo high heat na settings. Hintayin lang natin mag golden brown ang mga ito. Estimated cooking time naman po nitong chicken neck ay nasa eight to ten minutes lamang po. And once mag golden brown na ang mga ito, ay pwedeng-pwede na po natin yang hanguin. And once maluto na natin lahat, ay ready to serve na ang ating chicken skin at chicken neck balls. Samahan lang natin yan ng sariling gawang sausawan, ay perfect na perfect na itong recipe natin. Ayos na ayos to guys kapag may okasyon o inuman dyan sa bahay nyo. Dahil sa isang kilo lang ng leeg ng manok, ay marami-rami na tayong magagawang pulutan dito. Bukod sa pangpulutan, ay pwedeng-pwede din natin itong ipang-ulam at marami-rami na din ang makakakain nito. Kaya try mo na din gumawa nito. Paano guys? Dito na kami. Diyan na kayo. Bye!